Hello, hello everyone! Guys, kakatapos lang natin mag, ano, magtanghalian. Dahil ngayon alas dose na. Kung kayo ay hindi pa nagtatanghalian guys, magtanghalian na kayo. At after ng ating tanghalian, ayan, kumakain ako ng buko. Ayan. Yung buko juice nito guys, ginawa namin inumin. Kaya, ayun, natira na lang yung buko na bunga. Ayan. Hmm. Hindi tayo nakapagsalita. So, ayan guys, nandito sa likod ko yung laptop ko. Sa mga bago pa lamang ng mga nagwa-Y T at konti pa lang din yung, uh, mga subscribers katulad sa akin. Bago kasi yung channel ko na to. Ayan, punta lang kayo sa aking video and mag-comment lang kayo or magbakas lang kayo dyan. Pupuntahan ko rin kayo guys. Magsuportahan tayo kasi tayo-tayo lang din naman. Yung mga magsusuportahan din naman tayo mga sikat na mga YouTuber para isang upload lang natin eh talagang mag-boom agad o mag-viral. So tayo-tayo lang din guys yung magsusuportahan. So ako ang ginagawa ko every time na mayroong pumapasok or every time na mayroong pumupunta sa video ko, nagbabakas, or every time may makakita ako ng mga video sa aking mga kapwa YouTube vlogger or mga content creator, nakikita ko sa uh, dashboard ko or dun sa ano, dun sa uh, Y T, talagang pinupuntahan ko, nagbabakas ako at nakikipagkaibigan ako guys, and pumupunta din ako sa mga nagla-live kasi para uh, makakuha tayo ng mga bagong kaibigan doon. Isa yan sa pinakamagandang paraan para makakuha tayo ng mga kaibigan dito sa Y T. Pumunta tayo sa mga nagla-live at makipag-anuhan tayo, makipagkaibigan tayo doon guys. At be sure, uh, make sure lang na papanoorin nyo talaga yung mga video nila. Huwag po tayong mag-didikit uh, na hindi po natin pinapanood yung mga video or tinatapos kasi um, maano din yan, malalagas ang tawag doon, malalagas or ibig sabihin mawawala din yun, tatanggalin din ni Y T yun, yung mga dinikitan mo kung hindi tama yung pagdikit mo, ganon. So ayun mga amigo, magtataka kayo, bago pa lang tong aking channel, pero meron na rin kasi tayong mga lumang channel. So matagal na rin tayong nagwa-Y T, kaya medyo meron na rin naman akong alam sa aking mang, sa pagwa-Y T or kung paano maparami yung mga subscribers, kung paano uh, ma-monetize, ganyan. Kaya kung meron kayong mga gustong itanong or sa mga baguhan pa lamang dito sa Y T, pwede kayo mag-comment dito sa aking uh, video na to at sasagutin po natin sa abot po ng ating makakaya. Ito po ay base lamang sa aking mga sariling experiences. Nung nagwa-Y T pa ako guys, ako Diyos ko, sobrang tagal na ako nagwa-Y T. Kaso nga lang, hindi ako na naging active kasi yung aking monetized channel na ano, natanggalan kasi ako ng ads. So parang na-disappoint ako. Kaya yun, medyo naglaylo ako. Kaya hindi muna ako nag-video. Uh, so ngayon, nagbabalik na naman ako dito sa Y T. Ayun. Sa may mga katanungan or sa mga baguhan pa lamang sa Y T na meron kayong gustong malaman, ganyan, gusto nyo magparami ng inyong mga kaibigan, Comment down below lamang po, baka, baka matutulungan ko po kayo dyan sa inyong mga question. So ayan, tayo po ay um, magsuportahan katulad yan ng sabi ko. Ayan, at uh, magparami ng kaibigan dito sa Y T mga mi. At kung gusto nyo pong um, dumami yung inyong mga views, ang inyong mga subscribers, syempre kailangan makipagkaibigan kayo or manguna-manguna kayo. Pag pumunta kayo sa mga nagla-live, huwag kayong maghintay na kayo yung pupuntahan or kayo yung didikitan. Kailangan mangunguna po tayo. Tayo po yung manguna doon sa mga nandun sa live para uh, makarami po tayo ng mga kaibigan. Huwag po tayo maghintay na tayo po yung uunahan, ha. And make sure pag pumunta kayo dun sa kanilang mga bahay, bumisita kayo sa mga bahay nila, panoorin nyo po ng buo ang kanilang mga video. Huwag po tayong magmadali. Panoorin po yung kanilang mga video, i-share po kung kaya nyo pong i-share. And pinaka-importante, magbakas po kayo kasi para po kayo din ay mababalikan ng mga pinuntahan nyo pong mga bahay, ng mga ano, yung mga Y T friends po natin. Pag makakita po kayo ng mga kapwa nating content creator dito sa Y T, puntahan nyo na agad. Magbakas kayo doon, panoorin nyo yung mga video nila para uh, maging ano, um, maging uh, tama yung engagement nyo, tapos magbakas po kayo. Yun po yung pinakamahalaga. So, ayan lamang for today's video. Magsuportahan po tayo. Huwag po tayong ano, huwag po tayong maging ano, um, isnabero. Uh, mamansin po tayo sa mga kapwa content creator po natin dito sa Y T. So, ayan lamang for today. Happy weekend! Bye-bye everyone. See you on my next na mga video. Bye-bye!